Relax mo yung balikat mo.
Oo.
Relax na yan, pre. Kaya talaga yung balikat ko. Nag-YouTube pa nga ako ng mga pang-post eh.
Paano?
Kung ano gagawin mo?
Nag-YouTube pa ako ng pang-post. Anong gagawin ko dito?
Hanep, si Joe Marie Eliana nga pala.
Uy! Ano Jomari?
Kala ko
Luis Manzano, boy!
Luis Manzano. <laughs> Naging magsyota si Joe Marie Eliana saka si Luis Manzano ang lumabas sa'yo.
sila naging magsyota talaga.
Si Ryan Aranya. Yung matsura. Oh.
Anong basa dyan?
Xiongfa Xing Feng Xi Aba. Xing Kuai La.
Hindi.
Oh.
Sailun shoes.
Magaling kang...
Eh, shoes yung laman eh.
So, shoes shoe reveal, mga ka-amazing.
1, 2.
So, andito po tayo ngayon sa photoshoot ng Sailun and Beast-Tire. Kita mo yung gako, nag-ready na siya, yung artista natin. Sige ako yun. Ito si Gax. Ayun. Ayun yung dimple mo, Gax.
Ha?
Paano ba?
Palabasin mo yung dimple mo, palabasin mo.
Parang, si Gax ba talaga to?
Oo, siya yan. Na-make-upan lang.
Oh. PBA Moto Club?
Ay, grabe yung pagmamahal. Taas mo, taas mo. Yun o. Sarap, sarap, sarap. Ay, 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 ay.
Hindi ka na makayuko ah.
Ha? Alayo ko lang gabi. Ayun oh. Oh.
Oh, hindi na makakatayo.
Eh, pre. Ryan Aranya. Sa tuhod ah. Oh, ito yung gagayahin nating post guys ah. Ayan.
Si Bang rin, nandun na.
Oh, oh. Ganyan ah. Oh.
Okay na tayo, mananalo na tayo.
Uy, dito ako, dito ako. LeBron James eh.
LeBron.
Oh. Dami. Dami.
Nakuha ang ring.
Wala ba kaming bibitbit na bags?
Gulong.
Ang gulong. Ah, ganyan yung gulong. Ganun yung
Ang bubuhatin mo siyempre isang set. Apat na mags, apat na gulong.
ano, nandito sa bewang ko. <laughs> Nasuot.
1, 2, 3.
Sailun Tires, you are amazing!
Sailun! Amazing!
Ulit.
Sailun, number 1, you're amazing.
Silent Tires.
Sailun Tire, number 1.
Silent Tire.
Ano ba talaga?
Sailun Tire.
Okay.
Sailun Tire, number 1, you're amazing.
Tires. Yes. 1, 2, 3. Silent Tire, number 1, you are.
Sailun Tire, number 1. Hindi ka marunong.
1, 2, 3. Silent Tire, number 1, you are amazing!
Solo shots, let's say we're holding the basketball, then with the products.
Ano order mo? Save na lahat. Para isa na lang. Para walang
Yun. Tapos, I think that's it.
yun na.
So, sino yung pwede nating Okay, Sir Jay.
Gako, go. Una na ako.
Wala, volunteer. O, di kala ko gagano ano na.
Itong wipe mo ako na lang.
Gagano ka. Gagano.
Sige, mag-message lang muna ako.
Yung Helter Brand, sanay na sanay. Dahil siya rin lagi yung kinukuha ng Ginebra before eh, sa mga commercial. So yung alam niya kung paano pumorma sa mga photoshoot.
Kabisadong kabisado na, no?
Oo, kita mo, natural.
Ito.
Ang tawag sa'yo, natural. Huh? Compliment yun, di ba? Ang problema namin ngayon, sa lima sa amin, yung Gako. First time niya eh.
So, paano gusto mo?
Kaya nga nakatutok ako paano gagawin.
First time niya to.
Gagayahin ko na lang kung ano yung ginagawa nila.
First time to.
Gusto mo ba magbukas ilaw?
Wow.
Kaya nga hindi siya nakatulog kagabi. Di ba hindi ka nakatulog kagabi?
Excited ba? Excited?
Rai, first time nung Gako ngayon. Hindi siya nakatulog kagabi.
Nag-YouTube pa nga ako ng mga pang-post eh.
<laughs> Paano?
Kung ano gagawin mo?
Nag-YouTube pa ako ng pang-post. Anong gagawin ko dito?
Ano ba dapat?
Dapat naka-smile pa.
Mabilis yung transition. Kunyari, galit ka.
Galit.
Masaya.
Ay, dapat. Malungkot.
Gusto mo ng may chair?
Ah, artista to, boy.
Anong tire?
Nakakatakot. <laughs> Siya yung natakot.
Baliw-baliwan.
Baliw, mahirap yun ah.
Normal lang.
Normal.
<laughs>
Ito na yun.
Mas para mas magandang kunan to. Ito. Hindi, magtatago muna ng gano'n, tapos dito ka.
Last mo na yan ah. Sante ka na bukas.
Parang ano.
Hindi ko alam kung saan ako hahabol eh. <laughs> Sige, ano?
Hanep, si Joe Marie Eliana nga pala.
Uy! Ano Jomari?
Eric.
Luis Manzano, boy!
Luis Manzano, Joe Marie Eliana pinagsama.
Kala ko ba Luis Manzano?
Ryan Araña lumabas.
Okay, sa gitna naman.
Naging magsyota si Joe Marie Eliana saka si Luis Manzano ang lumabas na yun.
Sila naging magsyota talaga.
Si Ryan Araña.
<laughs> Ito, anong pinagsama?
Ah, kabila.
Si Kupa. Kita mo si Kupa? Si Kupa saka si Brutus pinagsama. Ayun yung tsura.
Oh, ito. Sino lumabas to?
Si Up. Si Mr.
Sino?
Fredrickson.
Anong basa dyan?
Xiongba Xing Zong Xi Aba. Xing Kuai La.
Hindi.
Oh.
Sailun Shoes.
Magaling kang...
Eh, shoes yung laman eh.
So, shoes shoe reveal, mga ka-amazing. Oh, basahin mo ulit.
Oh, basahin mo muna.
Dear Sailun.
What?
Oh!
Golden shoes?
Pwede. Kuha yung isa.
Ba, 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 ba. May size ba nito?
Parang Flyknit yung ano, yung ano, Flyknit.
Hindi, tsaka tingnan mo yung ano.
Ano nakalagay?
Unique. Oh.
Ano basa dyan?
Shoes. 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 Shoes.
Ganda ano.
Golden shoes.
Nice.
Bakit? Oh, parang ano, no? Pang running to.
Running shoes siguro.
Kasi, ano ko eh, oh.
Ganda. Pwedeng pang ano ito.
Parang banana yung style, banana.
Hanggang 11 lang daw. <laughs>
Tingnan natin height. Echo Point, Sailun.
Oo nga, no.
Kailangan ko naman yung size nila.
Wow! PBA Moto Club, kumpleto. May international. Snoop Dogg. Snoop Dogg.
Yung galit. Yung galit.
Let's go, guys!
Ganado na. <laughs>
Yun na. Ayun na, ulit.
Oh. <laughs> Yung may mags, paano? Yung wala pa? <laughs>
Ano ba? Ganun. Walang gana. Sure, sure.
Eh, yung laging meron. Oh! <laughs>
Lang na malakas. Okay, ready? 3, 2, 1, and go!
This is our boss Ruben. From Sailun Tire. Our boss. Sailun represent. Medyo mahirap pala maging artista.
Model, model. Model.
Model ba ang tawag dito? Tatlong set eh. So, tatlong set yung jersey na ginawa natin. This is the white.
Isang set pa lang.
Punta mo yun. Tingnan mo yung black.
Ah. Oh, change to black.
Ooh, that's nice. That's dope.
So, yung white pa lang, ilang oras na?
White pa lang. 2 hours na.
2 hours na.
So, alam nyo na mga amazing, medyo mahirap po yung trabaho ng mga model. Mga model.
Alright, so mga ka-amazing natin all over the world. Available na po ngayon yung mga nire-request nyo sa tuwing nakikita nyo kami. Bibigyan na namin kayo ng PBA Moto Club sticker. Of course, courtesy of Beast Motorcycle Tires and Sailun Tires. So, tingnan nyo naman. Kahit ilan pa kayo. Available na po. So, Beast Sailun Tires and Beast Motorcycle Tires na sticker. Kaya ang bigat, ang dami. So, pag nakita nyo po yung mga member ng PBA Moto Club, hingi lang po kayo sa kanila. Available na po. Available doon sa HQ. Pag bumili po kayo sa headquarters ng merchandise, may spice sticker na tayo. So, come, let's join us. Mga amazing, si Catriona Gray, saka si Alden Richards, supporter ng PBA Moto Club. Tingnan mo, punta mo doon, zoom in mo doon. Oh. Catriona Gray, may tattoo ng yung t-shirt ni Alden Richard. Oh, wala na, mga masabi sa'yo. Yeah, yun ang masasabi mo. Supporter natin.
Shout out kay Catriona Gray and Alden.
Alden Richards.
Alden Richards for supporting PBA Moto Club. You guys are amazing.
Alden Richards.
Ano masabi? Ito si Alden.
Oy! Hi, hi, hi!
Pakita mo yung dimple, dimple.
Hi.
<laughs> Natatakpan ng bigote.
Thank you for coming, ha? Thank you, sir, for coming.
Yes, yes.
Thank you, thank you, thank you.
Isang karangalan.
Nag-enjoy ba kayo? Oo. Nag-enjoy ba kayo sa photoshoot?
Oo, medyo, medyo.
Very good, very good. O sige, trabaho na tayo ulit.
So mga amazing, after namin mag-pictorial, bibigyan namin ng chance yung champion team ng Sailun, Luxurian team, Beast Motorcycle. Bibigyan namin sila ng chance makalaban ng PBA Moto Club. So, ang lineup for today, of course, the Gakonatics, aka Rodman ng PBA Moto Club. Okay lang ba yun? Pwede?
Pwede, pwede, pwede.
Alright. The Slam Dunk King, KG Canaleta ng PBA Moto Club. The Dunk Sensation, Poy Poy Aktub, the Dunk Sensation. The manager, Jojo Conanan.
The Whirlwind, Ryan Aranya.
Nasaan si Ryan?
Andito na ako kuya.
<laughs> Nawala.
Ito yung sapatos, famous sapatos niya. And the world famous, the fast, Mr. Lamberto, JJ Halterbrand. Kakampi namin ang CEO ng Beast Motorcycle Tire, Silent Tire, Boss Ruben Tan.
Sailun. Ah, ito na.
Right? And Sir and si Sir Yael Tan. Dalawa sila kampi natin. Ito na si Whirlwind.
Anong gagawin?
Wala ka kanina eh.
Tirahin ba natin?
AKA Luis Manzanas and Jo Marie Llanas. Jo Marie Almoranas. Ano pangalan mo?
Kim.
Kim. Ano yung na-miss mo?
Barangay Ginebra. Tandem ni Mark Caguioa tsaka ni JJ Helterbrand.
Soon, magbabalik. Babalik yan, mapapanood mo sa YouTube. Babalik ang tandem ng Fast and the Furious. Abangan nyo lahat.
In the air tonight, take over your mind, let it hypnotize. Feel it in your skin, slowly it begins, like a drug so high. In the air tonight, take over your mind, let it hypnotize.
Nailog pala talaga eh.
In the air tonight, take over your mind, let it hypnotize. Feel it.
Pre, tulungan niyo ako, di ko kaya mag-isa. Please.
Host,
Tayo binabayad ko sa inyo.
Huwag ka mag-alala, kasama mo yung referee.
sinasabi yung Tingnan mo naman yung pawis!
Sayang
In the air tonight, take over your mind, let it hypnotize. In the air tonight, take over your mind, let it hypnotize. Feel it in your skin, slowly it begins, like a drug so high.
So, stats ni Rico, 0 rebounds, 0 points, 8 turnovers.
10 na, 10, 10.
10 pala, 10 turnovers.
Double digit na, double digit.
Muntik naman siya mag-triple double.
Double digit ang turnover.
PBA Moto, PBA Moto Club, PBA Moto, PBA Moto Club. Find me in the fast lane, pipe on blazing. See us going by and they yelling.
Kapag ako'y tumira, pasok lagi ang shoot. Makinang pang eroplano, ang bilis I go. Swabe ang galawan, mala para sobrang smooth. Arangkada ko'y pasabog, tunog sonic.